Good evening guys. Um, dito tayo ngayon sa puerto ng Odiongan, um, alas otso ng gabi. At tayo'y tatawid ng Roxas Oriental, Mindoro dahil sa isang family emergency. Actually, nauna na yung ating uh, mag-ina doon. Tayo susunod na lang. At unang-una guys, uh, pagdating mo sa dito sa puerto ng Odiongan ay kapansin-pansin na may makikita tayong mga pasalubong centers na product ng Romblon, lalo-lalo na itong mga marble products na ito actually guys is sa galing ito sa isla ng Romblon. So dito sa Odiongan ay meron dito mga negosyante na nagtitinda uh, din. So inaangkat yan, tinatravel mula sa Romblon papunta dito sa Odiongan. Nay, magkano itong Danish cookies po? fifteen po. Ito na yung ano, brittle niya po.
one hundred forty.
Ano po, pabalot na yan.
Mm-mm.
Ito, mag fifteen.
fifteen cookies.
Dito lang ito sa Tulayan, no?
Danish cookies. Dito, hapo.
Okay ah.
Kay Kwan. Kay boss.
Pili po ako ng apat.
Mm-mm.
Expiry niya ay expiration. Yan guys, oh. Gawa sa Tulay, Odiongan, Romblon.
Pasok, sir.
Hindi pa naman ito expire natin, oh.
Hindi ah, bago.
Okay pa, bago. Sige.
Hindi naman yan sila magpa kuwan ng
Correct. Opo. Alam namang sisiraan nila yung kanilang produkto, ano.
oo, kay kuwan.
Pabili po ako apat.
May marupa, kuwan ba? May marupa.
Buti nga meron ng cookies dito, no.
Mm-mm. fifteen, one hundred.
Si ito na ay ano, uh, mal alat.
One oven toast.
O, uh, gawa din dito.
Parang growers siya. Gawa din dito. Mm-mm.
Magkano ito?
seventy-five,
Kasi meron ako matamis eh.
two hundred, two hundred ito.
seventy-five.
Yung seventy-five, two seventy-five,
Siya, sige. Yan guys, mura na. seventy-five.
seventy-five.
Ito, one hundred forty.
Tatay mo, ta Ira,
Saka ito, fifteen pesos.
Ira, tatay mo.
Guys, mura ang pasalubong dito.
Puro mga Odyongano na ito, no?
Oo. Puro Odiongan.
Gawa ng Odiongan.
Kilala naman.
Magkano lahat?
Bale, one forty plus apat nito.
Wala, one nine,
Apat. sixty, fifteen, fifteen, sixty, two hundred, two seventy-five.
two seventy-five.
Mm, gusto mo break? Ano pa? Butter?
Ay, ito lang na eh. Baka lumabas na yung ating ano. Lumabas na yung ating <laughs> arthritis.
Budget?
<laughs> Hindi po, joke lang. <laughs> Yan guys, ang Port of Odiongan. Merong barkong tugo sa loob. At meron pang parating na Starlight galing Mindoro. Yung tugo ay papuntang uh, Batangas. Ito yung mga pasalubong center nila sa tabi. So meron ditong bagong uh, patakaran. Wala na ditong exit. Entrance na lang ito guys. Ang exit niya ay nandun na sa kabila. Yung may ginausoy ka. May ginausoy ka ba diya? <laughs> Yes daw.
Yes, finally guys, nakasakay na rin kami. Uh, I mean, pinalabas na rin kami sa terminal at medyo maulan-ulan nung time na yun. Uh, kaya kailangan magmadali at baka mabasa. So ayan, halos pasado alas diyes na na kami nakaalis that time. At nakakagutom na rin mag-antay sa terminal. Yan guys, nakaakyat na rin tayo dito sa barko ng Starlight Reliance at sa pagod, malamang matutulog na lang muna tayo sa biyahe. Uh, abutin tayo ng dalawat kalahati hanggang tatlong oras na biyahe ito. Uh, medyo maulan sa labas pero hindi naman kalakasan ang alon. Okay, ayan guys, uh, after halos dalawang oras at kalahati, narating din natin ang Danggay Port dito sa Roxas, Oriental Mindoro. Uh, nag-aantay kami, uh, hindi kami agad nakadaong dahil merong isa pang roro na gumagamit nung dapat namin pagdaongan. So usually, uh, naghihintay ito ng halos kalahating oras o depende sa pag-alis nung nakasampang barko. At dito maulan nang dumating kami. Maulan. Uh, yung ulan dun sa Odiongan ay abot pala dito sa Danggay. So ayan, uh, ikot-ikot lang muna dito sa barko habang umiinom ng kape. Kasi babiyahe uli ng uh, mga ilang oras papunta sa destinasyon. Ayan yung akong mga pasahero nag-aantay na rin. Uh, excited na makalabas dahil halos mag-uumag, aalauna na at pagod na pagod na rin sa biyahe.
Ang hirap ng motor nito, sir. Ah? Ang hirap ng motor nito. Oo nga.
Ayan, uh, nakababa na tayo ng barko at swerteng may nakilala tayong kaibigan na driver ng trucking at tayo napasakay palabas ng pier kasi maulan, uh, kitang-kita naman sa windshield.
Sasampayaw ka sa sa may boundary pa naman ng Mansala yon. Santa Brigida. May mga shortcut din dito sa Palayan. Sa Brigida.
So yung susundo sa akin ay nandun sa labas ng pier.
Baklasan kita daan.
Uh, Tawagan na lang na doon na lang kayo magkita sa labas.
Oo, Baklasan. Yung San Isidro ba yun?
At dahil talagang maulan, so uh, dito lang tayo sumakay sa isang truck na nabigyan tayo ng magandang pwesto para hindi mabasa.
Mal yung maliit na mga San Isidro. Isidro. Mas malapit pala dun eh. Kaysa dun sa dumaan pa ng San Angelino.
So yun guys, ang ating biyahe mula sa Odiongan papuntang Mindoro at kailangan na ring magpahinga.